Awara ko da. Ang traffic ka. Ano siya daw? Traffic kaayo. Mao ni siya. Dugay ko kaabot ay. Traffic jud oh. Traffic ka. Pero sa north. Nabagtas na lang puli guys. Kay mo gani nga dili na ako bagtas sa dalan. Manani gid ang porma. Ano siya guys kay traffic ay traffic kayo medyo naipit ko ani ba? Ipit ako. Ipit ko na ko direct sa dalan. Ipit ay angan no, medyo maipit ko ni ba? Ipit ay tan-aw ra na siya good love. Dugay kayo sibog ang masakyanan. Mo na siya dugay gud kayo ko ano lakaw na lang ko. Mao siya nga nag video video na lang ko gud sa dalan. Okay. Laay mga sakay init ang lubot. Mao na siya guys.